Teka lang.
Ano ko, ayos-ayos eh.
Wow.
Dito ka, Sundin mo ako.
Oh, ayos ka muna, Bin. Okay na to, Be. Sige nga. <laughs> Naka-game na to.
Oh.
Game na nga to. Eh, Eh, paano?
Dito ka, para... Papasok kasi nga ako, tapos para ano.
Ay, peskat.
Susunod ka. Dito pa banda.
Wala na, ano na to, Be. Be, kanino yan, Be?
Hey, Mama, happy Mother's Day.
<laughs> Wow. Sana all. Sana ako may anak din akong ganyan. Kaya walang wala eh. <laughs> Wow.
Happy Mother's Day.
Wow. <laughs> May sakit. <laughs> Ang Mother's Day. Ano sasabihin mo, te?
Si Auntie pa na yung comment. Ay, ano ba?
Ano ba?
Ano to, be?
Wala na.
Sabihin presyo.
Wow. Kaya mamaya, be.
Meron din siyang bulaklak.
Dito muna ako. <laughs> Mag-video muna ako, be.
Ang ganda naman nito. Salamat, be. Regalo sa akin ng ano, ng aking unika iha. Sana all. Oh. Ang ganda pala nito. Anak ko, ngayon lang, first time, be, ngayon lang ako nakatanggap ng ganito.
Oh, di mo. <laughs> Ngayon lang, te. Sa buong buhay mo, te.
Oo. Ngayon lang.
Mother's Day.
Mother's Day.
Sa birthday mo, te, hindi ka pa nakatanggap ng ganyan?
Wala. Ayun lang. Promise, ngayon lang talaga.
Ah, ngayon Sige, sa 15 mong birthday, maraming ganyan.
Ah, ano yung patay? <laughs> Ayan, sa lahat ng effort ng aking bakla na si Kevin. Oh, ayan oh. Binigyan niya ako ng flowers.
Talagang baklang
Ah, ayan, may bulaklak din siya, oh.
Ah, thank you.
No, daming pinamigay ni Kevin. Tara, tara, punta tayo doon. Oh, nawala na yung lagnat ko. Nawala yung lagnat ko na may bulaklak na ako.
Ate mo na eh.
Ayan, oh. Ayan, namigay siya. Kasi Mother's Day ngayon. Uy, ang dami palang bulaklak nito. Ayan pa. Tao po. Happy Mother's Day.
Thank you.
<laughs> Pinawisan ako.
Okay ka na?
Happy Mother's Day.
Ay, dapat ako nga magsabi sa'yo, Happy Mother's Day.
Mother's ka na eh. Wala akong mabigyan. Kasali yan, pati aso, nandyan na. Ah, ano na? Oh, nag-arrange na sila sa mga bulaklak. Uy. Alexam, kasali. Kasali ka pala dito? Ano na, Noy? Ay, may nakita ako sa'yo, Noy.
Ay.
Yan.
Mother's Day.
Yeah.
Sana.
Plastic man to, Noy.
Habang buhay.
Oh. Plastic talaga. Thank you. Pero ikaw talaga ang kuan kumuha.
Ah, picture na, picture na.
Picture na.